Dahil nasira yung ano natin, tanggal oh, yung lock ng pintuan natin, ay bumili tayo ng bago. Ngayon ikakabit natin. Around one point five. Pag itapos mo sa peso ay approximately two hundred eighty-seven pesos kung one eighty-five ang palitan. So let's go, samahan nyo at uh, ikakabit natin. Kasi wala nang lock. Sira kasi yung uh, lock ng ating pintuan, no? Natanggal. Kaya andito tayo sa may tulay. Papalitan natin. Ito bilihan ng mga toll center sa may uh, malapit sa may Awadi. So samahan nyo ako para mapalitan natin yung ano, tanggal pag gano'n ko kanina eh. Para sa ganun mapalitan natin. Ito, nakabili na tayo. So ito na yung uh, ating padlock. Ilalagay natin mamaya. Amount one point five dinar. Pauwi na tayo. Uh, <laughs> binili na natin. At saan dito tayo sa may tulay. Four, time check. four oh eight na pero sobrang init pa rin. Talagang kumakapit sa may balat. So, sobrang init. Whew. Paglabas ko kasi kahapon, paglock ko, nagsilaglagan kaya ngayon ako bumili. Tanggal yung isang ano. So, ito yung kabit natin bago. Para pag lumabas tayo, may lalak natin. Ito yung ating munting kwarto. Lagyan natin yung bago. Ito yung kagandahan dito eh. Kapag uh, yan ang sira. Yung handle, naka-steady lang yan. Ito lang yung papalitan. Hindi lahat. Sana madali lang ito ilagay. Ayun. Kasi may sukat din to. Kaya dinala ko to kanina. May iba-ibang klase din pala. Ayun, madali lang pala. Yung, ito yung kagandahan ng ano to. Yung lock. Even though na ano, tingin ko mahirap ilagay ito eh. Kasi ganito rin yung pintuang handle ng doorknob ko sa Pilipinas. Binili ko sa Saudi dati. So, ayun. Saglit lang din pala. Yan ang kagandahan. Testing natin kung gumagana. Ayos, okay. Solve. Sa labas. Ayun. Kaso mukhang hindi lapat. Try nga natin.
Ayun. Ayos na ayos. Subukan natin sa labas. Ayos na ayos. <laughs> Saglit lang pala ilagay. Tapat lang. So, ito yung kagandahan yung lock na yan. Yung mga garnan uh, doorknob. Kapag nasira yung... Ang problema lang kung may... Sa atin, hindi ko alam kung meron ganyan. Pero meron siguro. Hindi lahat papalitan. Yung susian lang. Kaso medyo mahal. Yung pinambili ko is one point five. So, tulad na sabi ko, kung times mo sa one dinar five hundred is uh, magkano ko yung sabi, sabi ko kanina? Tingnan natin. Matandaan eh. Kasi one K D five hundred to lang sabi ko pinambili ko yan. Ang init kanina, sobra. zero point five times one eighty-five. Ayun, two hundred seventy-seven point five approximately pala. So, ayan, uh, nilagay na natin. Ito yung ating ano, munting kwarto. Medyo magulo. <laughs> Mag-isa naman ako dito. So, okay lang yan. <laughs> Tingnan natin. Yan. Maliit lang dito pero tama lang sa akin to. Yan yung kwarto natin. Doon ako nakahiga. Sinampay ko isang araw pa yan. Kapag uh, tinatamad ako, dyan ako kumukuha eh. Even though na may closet ako dito. <laughs> So, paano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At uh, ako pala ulit si Ronnie, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa masunod kong videos.